Aminado ang Eastern Samar Police na hirap silang matukoy ang pinanggalingan ng mga naglutangang cocaine bricks sa karagatan. Ito'y nang mabingwit ng isang mangingisdang nakilala lamang na si Lemuel ang dalawang plastic bag na may 20 cocaine bricks na palutang-lutang sa karagatan ng Arteche, Eastern Samar noong Biyernes. Napag-alaman mula sa Eastern Samar Drug Enforcement Unit na ang mga itinurn over na cocaine ng mangingisda ay nagkakahalaga sa 106 na milyong piso. Sa panayam naman ng DZRH kay Police Colonel Jose Manuel Payos, Provincial Police Director sa Eastern Samar, sinabi niyang hindi rin ito ang unang beses na may nakitang cocaine sa karagatan ng kanilang probinsya.
Ayan po, pangatlo na po itong pagkakataon na may natagpuan dito sa baybayin ng Eastern Samar.
Oh, aba? Hmm.
Yung una po, noong 2009, yun po yung may pinakamaraming nakuhang cocaine na umabot po ng, kung hindi po ako nagkakamali, parang umabot po ng 43 bricks po yung ano, yung...
Hmm. Mhm. Ba?
Oh, tapos noong 2018 po, nakakuha uli ang mga kapulisan natin, yung mga mangingisda, nakakuha na naman po ng 29 bricks po, 29.
Hmm.
Ayon kay Payos, hindi rin madaling alamin kung saan galing ang mga kontrabando na nagpalutang-lutang sa karagatan na sakop ng kanilang probinsya.
Ito po ma'am, medyo may nahihirapan po kaming magdetermina kung saan galing tong mga kontrabando. Pero ito yung pinakabago, ang mga bricks po na to, itong mga cocaine ay may markang tatlong C o C, C, C.
Mhm. Hmm.
Na base doon po sa pananaliksik natin sa open source po, o tiningnan po natin sa internet, ito po ay nagpapakilala bilang Mexican drug cartel na Los Zetas.
Inaalam din ng Eastern Samar Police kung may ugnayan ba ito sa mga nakitang bulto rin ng cocaine sa karagatang sakop naman ng Mindanao. Para sa MBC TV Network News, ito si Nicole Lopez. Sama-sama tayo, Pilipino.